Hello po mga kalaki, magandang magandang tanghali po sa ating lahat. Alas dos na po ng hapon at syempre po nandito po tayo ngayon, namamasyal ulit tayo mga kalaki para po magbigay ng mga four digit lucky numbers ngayon pong alas dos po ng hapon. At syempre po bago po matapos ang Abril, ang gusto ko po, manalo ka! Matikman mo man lang ang mga lucky numbers namin, two digit, three digit, four digit, five digit, six digit. Ito po ngayon ang four digit, kunin mo na ang iyong listahan. Germany, two three eight eight, Korea, seven two nine six, Texas, one one seven four, China, three one six two, Singapore, two four eight seven, Hong Kong, one six nine five, Dubai, two three five six, Malaysia, one three two two, Taiwan, six two six nine, Thailand, two four four eight, Philippines, three one seven four, India, nine zero two nine, New Zealand, one six four four, Australia, five two five eight, Mexico, one two eight five, Canada, zero one four three, Greece, one four eight nine, Israel, six seven seven two, Las Vegas, two four three three, Alaska, five one six six, Saudi, eight two eight nine, Japan, five three five seven, Italy, six seven six three. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang ating mga lucky numbers ngayon pong alas dos ng hapon. Good luck!